Takas sa batas. Kinasuhan ako ng child abuse. Ngayon, may warrant of arrest, subalit hindi ako nahanap ng mga kinaukulan. Apat na taon na po ang nakakalipas. Sa ngayon po ay hindi ako makakuha ng matinong trabaho dahil sa aking nakabinbin na warrant of arrest. Nais ko pong ayusin ito. Ano po ang aking dapat gawin? Ang kaso na isinampa laban sa iyo ay nandun lang sa record ng husgado kung saan ito ay isinampa. Hindi rin po maalis sa record ninyo sa National Bureau of Investigation or N B I na kayo ay may nakabinbin na warrant of arrest. Sa ganitong sitwasyon ay hindi mo talaga kayo makakahanap ng matinong trabaho. Sa mata ng batas, kayo ay isang fugitive from justice. Ang pinakamabuting gawin ay sumuko sa mga kinaukulan para mabuksan muli ang kaso na isinampa laban sa iyo. Inyo pong alamin kung saang husgado po nakabinbin ang nasabing kaso. Kapag alam na ninyo kung saan ito nakasampa, kayo ay dumulog sa abogado upang kayo ay kanyang matulungan para sa inyong pagsuko sa mga kinauukulan. Kailangan po kasi ninyong harapin ang kaso na isinampa laban sa inyo para mapagtanggol ninyo ang inyong sarili. Malinaw naman po na nakasaad sa ating saligang batas na ang isang inakusahan ng isang krimen ay pinagpapasalagay na inosente hanggat hindi napapatunayan na siya ay nagkasala. Bago po ng ating due process, bahagi po ito ng ating due process na pakinggan ng hukuman ang bawat panig para sa kanila pong matanto ang totoong inakusahan ay lumabag ba o hindi sa batas. Maaari rin po ninyong lapitan ang mga nag-, nagsakdal sa inyo para ipaabot sa kanila ang inyong hangaring sumuko sa kinauukulan para hanap, para harapin ang sakdal sa kanilang isinampa laban sa iyo. Ano pong malay ninyo kung, kay, kay, kung kanila itong iuurong dahil sa maayos na rin ang kinalalagyan ng kanilang anak. Ngunit hindi po no nangangahulugan na kapag nagkapatawaran na kayo ay mawawala na po ang iyong kaso. Kailangan pa rin po ninyong sumuko at harapin ang sakdal at kumuha ng abogado na magtatanggol sa inyo. Kung wala po kayong kakayang kumuha ng abogado, maaari po kayong dumulog sa Public Attorney's Office sa lugar kung saan nakasampa ang inyong kaso upang humingi ng tulong legal. Ang, kaya ganun lang po kasimple.
Kung gusto nyo po, punta, pumunta po kayo ng isang abogado, kausapin po ninyo yung nagsampa sa inyo, sumuko po kayo para po marinig ang panig ninyo at malay mo, sa pag narinig ng husgado ang, ma- ang panig ninyo, ay sumang-ayon ang husgado at ikaw mapawalang sala o kung magpapakumbaba ka rin naman sa mga nagsakdal sa iyo, eh, pwede ring malaki ring tulong yon. Pero hindi ibig sabihin na pinatawad ka na nung, nung nagawan mo ng kamalian ay wala na yung kaso mo. Kailangan mo pa rin ng isang lawyer na mag-aasikaso o magtatanggol sa iyo. At kung wala ka namang kakayanang magbayad ng abogado, mayroon po tayong mga pampublikong uh, attorney sa mga lugar kung saan tayo nakatira. Ayun po.